God's Word at Work, Jail Ministry. Sabi dito sa Hebreo 11:12, habang tayo'y itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis. Ngunit pagkatapos niyon, mararanasan natin ang kapayapaang bunga ng pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Ganito rin tayo, dumadaan tayo saan? Sa pagsubok, itinutuwid tayo. Nung tayo ay nasa labas at ipinasok tayo dito sa loob, habang tayo dito na sa loob, anong ginagawa natin? Tinutuwid tayo. Yun ay kabahagi ng pagbabagong buhay natin sa loob ng paglabas natin dito, magiging iba ang magiging pananaw natin. Baka mas mahal pa natin ngayon yung asawa natin, mas mahal natin yung anak natin, mas mahal natin yung kaaway natin. Dinadaan tayo sa proseso. Bakit dinadaan tayo sa proseso? Ano sabi nga dito? Ulitin natin. Habang tayo'y itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis. So, ito ang pangako dito, maganda rito eh. Habang tayo tinutuwid, hindi tayo natutuwa. Ngunit pagkatapos niyon, mararanasan natin ang kapayapaan bunga ng pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Amen? Amen. Meron sa ating itinuturo. Ito yon, Efeso 4:22-24. Basahin natin. Ano yung sabi dito? Sabay-sabay natin sabihin. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na nasisira dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at ahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Amen. Pero dapat nating unawain yung bagay na yan, no? Iwan ninyo ang dating pamumuhay. Yan. Iwan dati na pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao. And ano ba yung dati nating pamumuhay? Pag-usapan natin dito, pag-uugali. Hindi yung ano yung trabaho mo, kasi trabaho yun eh. Ang trabaho ibinigay sa atin ng Diyos dahil para pagyamanin natin. Subalit doon sa trabaho natin na nakasira doon sa trabaho natin, yung pag-uugali natin, yung dati nating pagkatao. Kaya hindi naging maayos ang ating trabaho. Mga pagkatao na yan, yung masama nating pag-uugali. Ano yung mga masasama pag-uugali na yun? Mainggitin, mayabang, mapaghangad, hindi nakokontento, sinungaling. Yan, mga yan. Yun ang dati nating pagkatao na gustong alisin ng Diyos sa atin. Kaya nga tayo tinuturuan ng Diyos na magbasa ng Biblia. Sa mga oras na ito, yun ang gustong sabihin sa atin ng Diyos. Habang tayo ay nag-aaral ng salita ng Diyos, habang pinag-aaralan natin ito, dapat magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. Saan magsisimula yung bagong pagkatao? Simulan natin yung pakikinig at Pagbabasa ng salita ng Diyos, ng Biblia, kahit pa konti-konti. At mahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay bago magniningning sa inyo ang kaliwanagan ni Jesu-Cristo ng ating Panginoon. Amen?
Amen.
Makikita sa iyo ang pagbabago. Bakit? Sapagkat natutunan natin ito, binago natin, iniwan na natin, hinubad na natin ang ating dating pagkatao, at nagbago na ating diwa ng ating pag-iisip, at ano? Nagbago tayo. Amen?
Amen.
Yun ang kailangan natin. Paano natin sisimulan ito? Ang sabi sa Roma 10:9, kung ipapahayag ng inyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sumasampalataya na siya'y muling nabuhay ng Diyos, maliligtas ka. Ang ibig sabihin nito, pare, simula ngayon magbabasa na ako ng Biblia, simula ngayon mag-aaral na ako, simula ngayon mananalangin ako, simula ngayon lahat, dahil bakit gusto nating iwan na at hubarin yung dati natin pagkatao. Amen? Tatanggalin ko na yung pagiging sinungaling. Tatanggalin ko na yung pagiging mayabang ko. Tatanggalin ko na yung pambuburaot ko. Tatanggalin ko lahat, di ba? Tatanggalin ko na yung pagsusugal ko. Tatanggalin ko na lahat yan.
Amen.
Ang gusto ng Diyos, kaya nga tayo pinasok dito, paglabas natin, nabago tayo. Amen? Yun ang kailangan natin. Kaya, mga kapatid, gawin natin, hilingin natin sa Diyos. No? Sana palakasin ng ating loob, mawala sa atin yung pagsisinungaling. No? Kasi kapag sinabi mo yun dito, oh, magbabaguhin ba natin sarili natin? Amen, amen. Tapos may pagbaba mo, wala rin nangyari. Sinungaling ka na. Bakit? Sa Diyos ka na nga ako, hindi naman sa akin. Amen? Manalangin tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat sa ipinagkaloob po ninyo sa amin na mensahe. Kailangan po namin ito para mapalakas po kami ng ugnayan sa iyo. Mabago sana kami. Maalis sana na sa aming puso ang dati naming pagkatao, Panginoon. Mawala na sana sa amin. Unti-unti, Lord. Alam naman namin napakahirap nito, pero gabayan niyo po kami. Turuan niyo po kami sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sana, Panginoon, ang bawat isa sa amin, yung kapwa namin, gamitin mo rin para kami ay magtulungan sa isa't isa. Panginoon, ikaw lamang po ang aming pag-asa. Hinihiling din namin sana, Lord, sa panahon na ito, sa mga darating pa na panahon, sana po, yung hinihingi po namin na nakalayaan, Lord, sana po yung aming makamit na hinihintay po namin ay makamit na po namin para makapiling na po namin ang aming mga mahal sa buhay. Dinadalangin po namin sa iyo ang lahat ng ito, Panginoong Diyos. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Naway sumainyo ang lahat ng kagandahang loob ng Panginoong Jesu-Cristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng Espiritu Santo sumaatin na nawang lahat. Amen. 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 Palakpakan natin ang Panginoon. Sige.
God will make a way Where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. And He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. And He will do something new today.
Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way.